At si Nathan, kung talagang tunay na kaibigan ang turing niya sa akin, tatanggapin din niya ako. At tulad ng mga kaibigan ng batang nasa swing, matutuwa rin siya para sa akin. Ang bulong ko sa aking sarili. Kaya kinabukasan, nagpunta agad ako sa gym. Prince, nakapagdesisyon na ako mag-enroll. Ang sambit ko. Hindi ko na ilantana kung ikinuwento na ni Nathan kay Prince ang tungkol sa diary. Ang nasa isip ko, wala na akong pakialam sa kung ano man ang sasabihin ng mga tao tungkol sa akin. Haharapin ko ang lahat. Mag-isip sila kung ano-ano. Ngunit gagawin ko ang mga bagay na magpapaligaya sa akin basta wala akong inaagrabyado. Wow, good. Ang reaksyon niyo kaagad, sabay ngiti. So magsisimula ka na ba ngayon? Ang tanong niya. Doon ako natuwa sa tono ng kanyang pananalita. Ang ibig sabihin, hindi niya alam ang laman ng diary ko. Oo, ang sagot ko naman. At agad-agad ay inassist ako ni Prince. Nang dumating si Nathan, halata ang bigla niyang pagsisimangot nang makita akong naka-uniformeng pang-gym at nagtatakbo sa treadmill habang si Prince naman ay nakatayo sa aking tabi. Good morning, bro. Late ka yata ngayon. Are you okay? Ang tanong ni Prince kay Nathan. Okay naman, salamat. Ang sagot nito. Okay ka lang ba dyan? I-assist ka muna ni Jerome ha. Nag-enroll na siya. Ang sabi ni Prince. Okay. Ang sagot lang naman ni Nathan na hindi man lang lumingon sa akin. Hindi ko lang alam kung ano ang iniisip niya. Maaring iniisip niya na nag-enroll lang ako para mapalapit kay Prince. Ngunit wala na akong pakialam kung ano man ang laman ng kanyang isip.
Aminin ko, nasaktan pa rin ako sa inasal ni Nathan. Ngunit pinilit ko ang sarili na i-enjoy ang sandaling naroon si Prince sa aking tabi. Nang matapos ang aming sesyon, kinuha ko ang dalawang bote ng bottled water sa aking bag at nilagay ang isang bote sa ibabaw ng bag ni Nathan. Alam kong nakita niya yun. Ngunit nasaktan lang ako dahil nang matapos na siya sa kanyang sesyon, iniwan niya ang tubig na ibinigay ko sa kanya. Ilang araw din ganoon ang aking ginawa. Ngunit hindi pa rin pinansin ni Nathan ang bigay kong tubig. Ang masaklap pa, napapansin ko na ang tila pagbubulungan ng mga kasama namin sa gym. Kapag pumasok ako, parang ang sama-sama ng tingin nila sa akin. Doon ko nalaman mula sa isang nagmamalasakit na miyembro ng club na kumalat na daw pala ang chismis tungkol sa pagnanasa ko kina Prince at Nathan. Doon, hindi ko napigilan ng hindi umiyak. Dali-dali akong pumunta sa locker room ng mga lalaki. At dahil walang tao, doon na ako humagulgol. Naawa ako sa aking sarili. At nag-isip na mag-give up na lang. Nahiya na rin kasi ako kay Prince na baka tulad ni Nathan ay magbago na rin. Nasa ganun akong pag-iiyak nang marinig kong bumukas ang pinto ng locker. Dali-dali kong pinahid ang aking mga luha. Ngunit nang lumingon ako, nawala rin kaagad ang sino mang nagbukas. Marahil nakita niya akong umiiyak. Agad kong inayos ang aking sarili at muling isiningit sa isip ang aral na natutunan tungkol sa batang nasa duyan. Habang kaya ko, hindi ako susuko. Ang bulong ko sa sarili ko. At tumayo ako, nagbihis, at tinungo ang aking pwesto. Si Prince ulit ang nag-a-assist sa akin. Sa tingin ko, wala namang pagbabago sa kanya. Hindi ko lang alam kung alam na niya yung chismis o nagpe-play innocent lang siya. At si Nathan, ganun pa rin. Hindi pa rin niya ako pinapansin.
Nang matapos na ulit ang aking session, nilagyan ko ulit ng isang bote ng tubig sa tabi ng kanyang gamit. Ngunit may kasama itong sulat. Nathan, hindi ako galit sa'yo. Kahit pinagsasabi mo pa na ang laman ng aking diary, hindi ako galit sa'yo. Kasi kaibigan kita. At ang kaibigan ay hindi iniiwan, hindi binibitawan. Kahit ano ang mangyari sa'yo, nariyan pa rin ako sa piling mo. Hindi kita masisisi kung galit ka sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Ngunit kung ano pa man, dahil kaibigan kita, naiintindihan kita. Ang hiling ko lang sana sa'yo ay sana tanggapin mo ako bilang ako. Tao rin ako. At hindi ko ginusto ang magkaganito. Bilang tao, may karapatan din akong lumigaya at magkaroon ng isang kaibigan tulad mo. Aaminin ko sa'yo, totoong nagkaroon ako ng crush sa'yo. Ngunit pinigilan ko ang aking sarili dahil ayokong masira ang pagiging magkaibigan natin. Para sa akin, mas mahalaga ang ating pagiging magkaibigan kaysa aking nararamdaman para sa'yo. Nagsakripisyo ako. Tiniis ko ang aking nararamdaman. Kahit may mga pagkakataong muntik na akong bumigay. Ngunit mahalaga ka sa akin bilang kaibigan. Sana kausapin mo na ako. Ito ang iyong kaibigan, Jerome. Paalis na sana ako nang makita kong nilapitan ni Nathan ang kanyang gamit. Inangat niya ang bote ng tubig, binuklat ang sulat, at binasa ito. Hinintay ko ang kanyang reaksyon. Nang matapos na siya sa pagbabasa, nilingon niya ako. Halatang may galit pa rin ang kanyang tingin. Dahil dito, tuluyan na akong umalis.
Kinabukasan nang nag-report ulit ako sa gym, nagulat na lang ako nang may isang puting sobre sa ibabaw ng aking locker. Binuksan ko ito at binasa. Galing ito kay Nathan. Mag-usap tayo. Sa restaurant na dati nating kinakainan, alas 7 ng gabi. Nathan. Binitiwan ko ang isang malalim na buntong hininga. Pero may dala rin itong excitement para sa akin. 6:30 pa lang ng gabi nang dumating ako sa restaurant. In-order ko ang paborito naming pagkain. Nag-order rin na rin ako ng isang malaking beer. Dumating si Nathan. Tahimik na naupo siya sa harap ko. Nagpunta lang ako para kausapin ka. Hindi ako kakain. May kasama ako. Naghihintay sa kabilang restaurant. Nasabi nito. Medyo nadismaya ako. Ah, okay. Ang sambit ko na lang. Pwede ba doon tayo sa terrace? Ang pakiusap niya. May terrace kasi ang restaurant na overlooking sa dagat. May mga soundproof na cubicle doon. Tumayo ako at pinakausapan ng waiter sa terrace na lang kami. Pumasok kami sa isang cubicle. Inilagay ng waiter ang mga pagkain sa mesa. Sorry, nasaktan kita. Ang sambit niya kagad nang nakaupo na kaming magkaharap. Okay lang yun. Ang sagot ko. Tanggap naman talaga kita, tol eh. Nainis lang ako sa aking sarili dahil kapag bakla na ang pinag-uusapan, naalala ko ang aking ama. Nasa elementarya lang ako nang iwan kaming magkakapatid ng aking ama dahil sa isang lalaki. Bakla kasi ang aking ama. Sobrang sakit na yung bang may sarili sana akong ama ngunit pinabayaan niya kami. Hinayaan ng aming inang magdusa sa paghahanap buhay at kung ano-anong trabaho na lang upang mabuhay kami, samantalang may pera naman sana siya, ngunit napunta lamang sa kanyang lalaki. Sobrang galit ko sa aking ama na nasabi ko sa aking sarili na isusumpa ko yung mga bakla.
Awang-awa ako sa aking ina. Awang-awa ako sa aking mga kapatid na hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa kanya. Sana maintindihan mo ako. Ang sabi nito at bigla siyang humagulgol. Tumayo ako at umupo sa isang silyang nasa tabi niya. Inakbayan ko siya. Naiintindihan naman kita, Nathan eh. So sorry. Hindi ko alam ang kwento mo. Ang sabi ko. Tinago ko kasi nahiya ako. Ang sagot naman niya. Okay lang yun. Ako nga, alam na ng marami eh. Ang sagot ko naman. Hindi ako nagpakalat sa chismis tungkol sa'yo. Ang totoo niyan, napulot ng isang miyembro sa gym natin ang diary mo. At nang malamang sa'yo yun, binigay niya sa akin. Alam ko, binasa niya ito dahil biniro pa nga niya ako na wag daw ako masyak. Ang sabi nito. Alam ko. Ang sagot ko na binitiwan ng isang pilit ng ngiti. At alam ko ring si Jennifer ang nakapulot noon. Sinabi sa akin ng gwardiya. Pero hindi ako galit sa kanya. Kasi naiintindihan ko siya. Mahirap naman kung aawayin ko pa siya dahil sa aking katangahan. Ngayon ko lang na-realize na ang swerte ko pala na nagkaroon ako ng mabuti at mabait na kaibigan na kagaya mo. Ang sagot naman niya. Oh, drama naman ito. So, friend na ulit tayo? Ang sabi ko. Oo, sagot naman niya. Hindi mo na ako ikakahiya? Ikaw nga, hindi mo ikinahiya ang sarili mo eh. Ako pa kaya? Hindi lang nila alam kung gaano kabait ang kaibigan ko. Hindi na sila makakahanap ng kaibigang kasing bait mo. Ang sagot naman nito. Niyakap ko siya at niyakap niya rin ako. Nag-message alert ang cellphone niya. Tiningnan niya ito. Uy, nandun na pala ang kaibigan ko. Alis na ako ha. Pasensya na talaga.
Sabay tayo at lumabas na ng cubicle. "Nathan, hintay!" Ang sambit ko. Bigla na lang kasi siyang tumayo at lumabas. Hindi man lang hinantay ang aking sasabihin. Nalungkot ako. Hindi ko kasi alam kung sino ang kanyang kasama. Baka may girlfriend na siya. Kaya gano'n na lang ang pagmamadali niya.